Hello, good morning guys. It's Friday once again. Hello, hello, hello. Let's eat. Our breakfast for today is fried rice, guys. Kaldereta, pata, ampalaya, pansit, lumpiang gulay, and of course, coffee. Kain tayo! Kain tayo, guys. Hello guys, ngayon naman, matapos kumain ng breakfast, syempre dessert. Meron tayong saging na banana cue and of course, milk tea. Kain tayo. Ayan sila. Ayan, sarap-sarap niyan. Ayan, ayan na siya. Yan ang bestseller na bubble tea dito sa Riyadh. Kain tayo guys. Merienda time pagkatapos ng breakfast. Kain tayo. Wow, delicious. Banana cue plus bubble tea. Yan guys, pagkatapos naman kumain ng merienda, ayan naman, tingin tayo ng mga sale sa ERKS. At may mga sale sila, mga shoes, mga shirts. Ayan, 3 for 100. Ayan. Habang nag-iintay kami kasi merong mga contest dyan eh. Ayan. Oh, nagtitingin kami ng mga shirts at saka mga shorts. Ayan. Yan, tignan nyo guys, oh, mga sale. Imagine, 3 for 100 riyal. Okay, kaya nabili si kasama ko. Ayan na siya. Yun. Oh, bumili din ako ng shorts at saka shirts. Ayan siya. Iba talaga pag sale, no? Ang daming ano. Kasi mahal yan guys pagka ano, pag sa normal na presyo niya. Pero ano siya eh, clearance, kaya ganon. Kaya enjoy!
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you.
I'll be your best friend. I'll be your guide. Whenever you need me, I'll be by your side. I love you more and more and more each day. I love you.
Hi guys! Welcome back to my channel. This is Pauline. Guys, kararating ko lang. Galing na naman ako ng Batha. At mag-grocery haul ako. Yung mga aking mga napamiling anik-anik sa Batha. So, pakikita ko sa inyo one by one. Pasensya na guys kasi pagod na pagod ako. Sobrang daming pinuntahan. So, mga kaganapan, kanina, kikwento ko sa inyo, naghubad ako ng slipper ko, ay ng shoes ko kasi nga namaga yung hinlaliit ko sa paa. Kasi ngayon ko lang ulit sinuot yung sapatos ko. So, luckily, nagdala ako ng <laughs> slipper ko para mapalit ko. Ay, talagang ganun. Pag ngayon, pag pumupunta ako ng Batha, talagang nagpapalit ako ng shoes. Nag-i-slipper ako, kundi hindi ko mae-enjoy. So, to make it short, nawala yung sapatos ko. Oh my God. Diba? Hindi ko alam kung saan ko nailagay. Yung pala naiwan ko kung saan ako bumili ng power bank. Ayon, sinoli sa akin nung tindero. Kasi hinahanap ko. Alam nyo guys, medyo hindi na siya ano eh. Jordan yun eh, yung shoes ko, yung rubber shoes ko yun. Hindi na siya, hindi ko ina-advertise ha, wala naman akong kita ron. It so happened na may sentimental value yung shoes na yun. Kaya gustong-gusto ko yun kahit na masikip sa akin na. Ewan ko ba, lumalaki yata ang paa ko. Ang tanda ko na, lumalaki pa rin ang paa ko. So anyway, to make it short again, nakita ko yung aking shoes. Alhamdulillah. Nandun lang pala. Eh, nabunutan ako ng tinik. Kasi parang wala akong gana kumain eh. Yung mga nangyaring ganun. Pero ayun na nga, nakita ko na. Eh, tuloy ang ligaya, nag-grocery na ako. So, one by one, sasabihin ko sa inyo guys. First, ito sa pharmacy guys. Kasi kung sa grocery ako bibili, na alam niyo yung grocery na binibilihan namin eh, masyadong mahabang pila guys. Mahabang pila. So, bumili ako nitong Johnson Moisturizer, guys. Kasi itong hiyang sa aking face. <laughs> Buy one, take one. Supposed to be, pag ito lang ang bibilin mo, dati, 24. Eh ngayon, 28 siya, buy one, take one. So, grinab ko na. Ito siya. Sa drugstore, pharmacy ko yan binili. At the same time, bumili na rin ako ng aking shampoo. As usual, paubos na aking shampoo and conditioner. Kaya, bumili ako Pantene, isang conditioner at saka isang shampoo. Yan ang aking gamit. At saka, Dove, yung aking soap. Ayan na siya. So, tapos na tayo dyan. Tapos nun, ito na yung mga pinamili. Bumili ako ng, sa bake shop, bumili ako ng tinapay. Ngayon, nagsisale sila, hindi naman matagal pa naman to na ano, ma-expired. Sa ano pa siya, sa 17. 17 pa, November 17. So, buy two, get one free. Ayan, sa bake shop to, guys. Ganyan sila mag-sale. Meron pa ako sasabihin sa inyo. So, bumili na ako niyan. Pagkatapos niyan, kanina, guys, kumain kami sa Jollibee. Yung Jollibee, hindi namin naubos. No, hindi ko nagalaw. So, ito pa yung aking pineapple juice, tinake out ng Lola. Peach mango pie, dalawa. So, ibibigay ko to kay Hemlin. Hemlin, come, come. Meron kasi ako roommate, guys. Indian siya. Roommate ko. Kahapon siya dumating. Eh, syempre, bago siya sa Saudi Arabia, tutulungan mo. Diba? Eh, bago ko umalis kanina, guys, iniwanan ko siya ng breakfast niya. Did you eat your breakfast?
Yeah.
Ah, alhamdulillah. And this is for you, ha? Peach mango pie. This is for you.
Wow, super.
<laughs> You're welcome. Say hi to my vlog.
Hi.
Yeah, she's very beautiful, right? She, same like Filipina. Okay, bye bye. Thank you so much. Ayan na nga, no? Bumili akong dalawa, tag-isa kami. Hindi ko naman pwedeng ipakain sa kanya to kasi nga, nabawasan ko na, nakakahiya naman, di ba? Nabawasan ko na kasi hindi ko naman nakain yung chicken, nabawasan ko na, pero marami pa rin kasi umorder si tatay ng tagdadalawang chicken, isang chicken lang nakain ko, tapos yung spaghetti, yung rice nakain ko, yung spaghetti naiwan na naman. Yan siya. Jollibee! Tsaka peach mango pie. Yan. Yan siya. Mamaya kakainin ko yan. Hindi ko na siya bibigyan. Nakakahiya. Kasi nabawasan na yung peach mango pie. Walang problema. So, tapos na tayo sa Jollibee.
Pagkatapos, ano to? So, ito yung rubber shoes ko. Ito. Mamaya na ako mag-gross. Oh, binilihan ako ni tatay na naman. Usual. Ito, Erks to, guys. Buy one, hindi, 3 for 100. So, ipinapapakita ko sa inyo yung shop nila kasi talagang ano mo yun? Clearance. Parang ganon. So, nagsisale sila. Sobrang bagsak ang presyo. Ang presyo nito, guys, before, this is 79. Yan siya, 79. Pang, alam nyo, pang aerobics. Erks siya, guys, Erks. Kaya, signature naman, branded naman siya. Kaya, no problem. So, dati 79. Ngayon, naging ano na lang siya. Naging 3 for 100. Ito rin siya short din, Erk din. Erk na shorts. Yan, guys. Ganda siya, sexy. Dalawa. So, total of 100 riyal these three. Kaya malaking save na yan. Courtesy of Tatay. Okay, thank you so much, Tay. Hindi niya ako nalilimutan. Every labas, may ganyan. So, going back, dito na tayo sa ating pinag-grocery. So, konti lang to, guys. Konti lang. Kasi nga, yung pinuntahan namin grocery, hindi siya, alam niyo yung dating Pinoy, hindi na siya ganun kasikat dati. Kaya, ang nangyari, yung Pinas na grocery ngayon, yun ang dinudumog ngayon ng mga Pilipino. Which is ang haba ng pila, hindi ka makakapasok. So sabi ko, pagtiisan ko na lang ito dito sa yung lumang grocery. Kasi konti lang naman ang bibilhin ko. Kasi nga, di ba, meron pa naman akong stock. Eh, alam niyo naman ang lola niyo, takot maubusan ng pagkain. So, first, bumili ako ng mantika, cooking oil, tapos, fish sauce. Yan siya. Yung mga importante. Bumili ako ng hot cake. Yan, guys. Bumili ako ng pansit. Pansit bihon. Makakala ko magpansit. Tapos, UFC banana ketchup, guys. Ayan siya. Yan. Tapos, bumili din ako ng sugar. Kahit na, alam mo yung sugar ko, isang taon yan. Kasi nga, di ba, bawal nga sa akin ang sugar. Kaya, inaano ko, binabawas-bawasan ko. So, chichirya. Once in a while lang to, guys, hindi to everyday kasi bawal yan. So, pagka medyo nagmo-movie marathon ang inyong lola. Tapos, bumili din ako ng butter.
Yan. Almarai. Dati kasi binibili kong butter, Lurpak. So, hindi available, kaya si Almarai. Tapos, chicken luncheon meat, guys. Mga mabilisang luto. Bumili din ako ng soy sauce, guys. And of course, the bawang, the garlic, the onion, and the kamatis, the tomato, 4 4 4. Sabi ko nga, di ba, hindi ako bumibili ng napakarami kasi masisira lang siya. So, ito na siya. Bumili ako ng fish. Guys, hindi ko na makikita kasi sari-sari ito eh. Bumili ako ng tilapia, pinalinis ko na. Kalakalahating kilo lang. Kung sa ilang piraso lang. Tilapia, bangus, at saka hasa-hasa. Yun na naiintindihan ko, natatandaan ko. So, ayan na siya. Tapos, bumili din ako ng fabric conditioner, Downy, kasi nangangalahati na siya. And, of course, 70% alcohol. Ayan siya. Tapos guys, napadaan kami sa bangketa. Bangketa daw. <laughs> Kasi ngayon sa Saudi Arabia, ang mais ay sale. So, this 2 kilos of corn, only 15 riyal. So, mura na kasi panahon na ng mais. Kaya ayan siya. Bumili na ako, guys. So, yun lang. At maraming maraming salamat. At ginulo ko na naman ang mundo ninyo sa aking pag-grocery haul ko. Okay, thank you so much, guys, and see you on my next vlog. And don't forget to like, subscribe if you haven't yet. Hit and click the notification bell. So, bye-bye, guys. Happy Friday, everyone. Bye. See you then. Bye.
Hi guys, welcome back. Ipakita ko lang sa inyo. Ayan, papunta kami sa bago naming lilipatan, which is yung pinarenovate namin dating lugar namin, ngayon naayos na. So, babalik kami doon para lang mag-check kasi nga chichicken ngayon ng ministry kasi bagong gawa. So, kailangan namin lahat pumunta ron. Eh, kami lang, hindi naman pili-pili lang. Kaya, see you later, guys. Ayan ang mga itsura namin.
Hello guys, ayan na, nandito na kami sa aming bagong tahanan, Al Watan 4. Pero hindi pa ako mag-start dyan siguro by next month pa. Pakikita ko mo lang muna sa inyo. Ito yung dati naming tahanan. Ngayon, nirenovate na. Ayan siya guys. Ang aming bagong ER. So, kailangan ko ayusin yan. <laughs> Kaya good luck sa akin. Ayan siya. Ayan yung mga staff
Nice place, nice, Everything is nice.
na kasama ko. So, bago siya talaga, kailangan namin i-arrange everything.
Nakita niyo na yung accommodation?
Eh, tatlo lang yung clinic doon na may CR sa loob.
Alam niyo na.
Ay, yung
Kaya kami pumunta dyan guys kasi i-check yan ng Ministry of Health.
Oo, tatlo lang talagang ganun sa amin. Oo. Hindi, meron doon na common na comfort room, common, marami.
Kailangan may mga nurses na.
Saan yung room mo doon?
Doon sa dulo.
Ayan o.
Walang CR.
May CR.
Ayan yung mga bossing.
Ayan, yung bossing namin guys.
Ayan. Ayan yung aming dating taas. Ayan yung iba.
Sir. Yung dati niya nakikita.
Yung aming elevator dating maliit.
Ha?
CR na daw po.
Saan?
Ayan siya.
This is our new
I know that you've been gone, you and me, we don't belong. It all.